So good day mga katoyong, syempre Toyong T V. So bad day pala. Nakakalungkot. So nagpakain tayo ng mga warrior natin, mga tora-tora ni Toyong. So pagdating ko galing trabaho, kauwi lang natin galing trabaho. Time check is eight forty A M. So maaga. Merong isang Y B ng pang S D R. Napasok tayo ng mababait. Alam niyo yung mababait. Pinasok tayo ng ibang lahi. Nakain siya ng daga. So kawawa. So eto siya oh. Nilabas ko na siya rito sa kulungan. Kasi Y B pa to, umiiyak pa siguro. Hindi siya nakahapo doon sa mga tinila. Kaya nakain. So eto siya. Ayan o mga katoyong oh. Kita nyo. Kawawa naman. Ayan o. Kung titignan nyo mga katoyong, ito. Ayan siya oh. Naka S D R pa naman natin siya. Kawawa. Kinain yung kanyang butchi, di ba? Sa kalapate merong butchi. Ito yung kinakain ng mga daga. Kaso siya, hindi siya siguro nakapatong. Tsaka um, nakalimutan ko rin buksan yung ilaw bago pumasok kahapon. So pagdating ko ngayon, twenty-four hours kasi yung duty natin. Nakainan tayo ng isang kalapate. Ayan siya oh. Yung white feather pa naman natin, off color. So nakakalungkot. Ang tagal natin pinalaki, binitamins pa natin. Kaya wala tayong magagawa. Eh ganun talaga. So payo ko sa inyo, ganun talaga. Hindi talaga natin pwedeng iwan ng walang ilaw itong mga kulungan natin ng kalapate, itong mga ating mga flyer. Kasi yung daga, pag umatake, mas malinaw ang mata nila sa dilim. Kaya kaya nilang kunin yung mga ibon natin na nasa baba. Kasi hindi naman ako nakakainan dito. Nasa taas yan sila. Siguro itong isang Y B na kinain siya ng daga. Yung Y B na yan, siguro hindi siya nakapatong dun sa patungan sa mga French natin. Kaya siguro naabot siya ng daga. Siya ang bukod tanging nakain. May mga Y B naman dito pero nakapatong siya lang siguro. I'm sure kasi mababa. Tsaka hindi siya nakaganong lumilipad pa bago pa lang tumutuka. Sinama na natin. Kaya Naabot siguro. O isang lecture sa akin yan, isang aral sa atin yan mga katoyong, na huwag natin silang papatayan ng ilaw kasi umaatake yung mga mabait sa mga gabi, mas malinaw pa ang mata nila sa dilim. So good luck. Muli, Toyong T V.